Akala ko normal lang ang pag-C R sa terminal. Hanggang sa nakita ko siya. Isang babaeng nakaupo sa cubicle. Tahimik, hindi gumagalaw. Pero nang lumabas ako, wala na siyang laman. Walang tao. Walang bakas. Pero sigurado ako may nakita akong ulo. At hindi ko alam kung saan siya nawala. Hindi ko akalaing ang pinakamadilim na bahagi ng terminal ay hindi yung kalsada sa labas, kundi ang loob ng C R. Ako si L. Taong twenty twenty-four nang ma-experience ko ang pinaka nakakatakot na karanasan sa buong buhay ko. May boyfriend ako sa Q C at taga-Pangasinan ako. Madalas akong bumiyahe pa uwi. Hindi ito ang unang beses kong nagpunta sa Cubao, pero ito ang unang beses kong gumamit ng C R sa isang terminal. At sana, hindi ko na lang ginawa. six P M na, halos wala ng araw, at kailangan ko nang umihi bago ang mahabang biyahe pa uwi. Ang C R ay maliit, dalawang cubicle lang at hindi kataasan ang pagitan ng mga pader. Pagpasok ko sa unang cubicle, kitang-kita ko ang kabilang cubicle at doon ko siya nakita. Isang babae, nakaupo, bagsak ang buhok, mahaba, hindi ko maaninag ang katawan niya. Pero sigurado ako, may tao sa loob. Tahimik siya. Walang tunog ng gripo. Walang tunog ng ihi. Walang kahit ano. Naglagay ako ng bag sa pagitan ng pader. Sinabi ko pang malakas, "Ate, ilapag ko lang po yung bag ko." Pero hindi siya sumagot. Ang weird lang, kasi kitang-kita ko ang ulo niya. Hindi gumagalaw, hindi umiikot, hindi tumitingin sa akin. Parang wala siyang naririnig. Nang matapos ako, lumabas ako ng cubicle. Pero hindi siya lumabas. Baka natutulog lang, baka pulubi, baka pagod lang, pero may ibang bigat ang nararamdaman ko habang nagre-retouch sa harap ng salamin. Biglang may pumasok na babae. Dumiretso siya sa cubicle kung nasaan ang babae. Sinabihan ko siya, "May tao po dyan." Pero nabuksan na niya ang pinto. At doon ko nakita. Wala. Walang tao sa loob. Walang laman. Walang bakas na may nakaupo doon kanina. Walang nakasabit. Walang tubig sa sahig. Walang kahit anong palatandaan na may tao kanina. Nakita ko siya. Nakita ko ang ulo niya. Sigurado ako may tao doon kanina. Tumataas ang balahibo ko. Nanginginig ang kamay ko. Hindi ako makagalaw. Hindi na rin umihi ang babae. Sabay kaming lumabas ng C R. Pareho kaming hindi nagsasalita. Gusto ko sanang bumalik ng bahay. Huwag nang magbiyahe papuntang Cubao. Kasi ano ang nakita ko? Bakit sigurado ako may tao, pero wala pala? Bakit biglang nawala siya nang lumabas ako? At sino siya? Bakit siya nandyan?
Na-experience mo na ba ang ganitong nakakatakot na enkwentro? Comment below, mga kabituin. I-share ang inyong kwento. Baka kayo na ang susunod na mafe-feature dito sa aking YouTube channel. Huwag kalimutang mag-like at share. At pindutin ang notification bell para sa mga susunod pang kwentong base sa totoong pangyayari. Maraming salamat.